Alamin natin guys ang gamit ng bawang. Ngayon pong taon ng 2024, asahan po ninyo guys ang iyo pong kahilingan ay magkaroon po ng katuparan. So sa video natin ngayon, pag-usapan po natin ang kakaibang gamit ng bawang na ito po'y mag-attract ng pera. At hindi lamang maliit na halaga na pera ang pwedeng dalhin ito sa'yo. Ito po'y mag-attract po ng sobrang laki na halaga ng pera na maiyak po kayo guys sa dulot nitong swerte. Kaya guys, kung gusto mong malaman ito, panoorin niyo po ang video na ito mula simula hanggang sa dulo po. Ituturo ko po sa inyo ang tamang paraan sa paggamit ng bawang. Hello guys, kumusta? Welcome sa ating YouTube channel. So, kumusta na po ang aking mga kaswerteng hatid? Yan, Luzon, Visayas, Mindanao po. Sa lahat po ng mga OFW na nasa iba't ibang bahagi po ng mundo. Ayan, kumusta na? At kung mapanood niyo po ang video na ito, so guys, pwede niyo agad-agad gawin ito. Ang importante po dito sa paggawa nito ay 100% naniniwala ka na may swerteng darating sa'yo. Yan guys, darating talaga sa'yo. At guys, no, positive lang. Always think positive kasi once na ikaw ay isang positibong tao, ma-attract mo talaga yung mga positive na mga bagay na mangyayari sa buhay mo. No? So sa pamamagitan po nito guys, positive ka, naniniwala ka na may swerteng darating sa'yo, and then syempre po, hard work, no? Gumawa po tayo ng mga bagay-bagay po na makapag-attract tayo ng swerte. Kagaya na lang, magtatrabaho po tayo, syempre po, paano ka magkakaroon ng swerte kung natutulog ka lang maghapon? Di ba po yung mga ganyan? Pero guys, huwag po kayong mag-alala, no? Kasi sa pamamagitan po sa bawang, ang bawang po ay talagang maghatid ito ng swerte sa'yo. So ngayon, kumuha po kayo ng bawang, yung bawang na bago po, hindi pwede yung luma na bawang. So ganito po ang gagawin natin. Kumuha po kayo ng bawang guys. Ito, kahit ganito kalaki siya guys. Ayan. And ang gagawin po ninyo guys, gumamit po kayo ng pentel pen kasi isulat po ninyo dito ang iyo pong kahilingan. So kahit anong kulay ng pentel pen, pwede mo pong gamitin. So ako po may red ako dito. So sa akin po, gustong-gusto ko po yung red, kung may red kayo kasi yung pula po talagang effective sa akin. Ang dami ko na pong ginawang pampaswerte gamit ang pula na pentel pen at saka ang ganda po ng resulta. So ngayon po guys, gawin niyo po ito ngayon pong first quarter. No? Sa araw po ito ay first quarter po. So kahit sa next first quarter mo ito gawin or pwede mo rin itong gawin sa full moon at pwede mo rin itong gawin sa second quarter. Bukas po, pwede po. No? So ngayon po guys, ang importante po, naniniwala ka sa gagawin mo. Okay? So ngayon, ang paggawa po nito, kahit anong oras, pwede mo gawin sa paggising sa umaga, and then pwede mo rin itong gawin bago ka matulog sa gabi. So ang gagawin mo, magsindi ka ng kandila kung sa gabi mo po ito gawin, ha? Kailangan po tahimik at walang distraction. Okay po? So ngayon, Sindihan mo yung kandila, ilagay mo sa harapan mo, and then pumwesto ka na nakaharap sa may silangan, kahit saan ka makaupo, sa kwarto man, sa sala man, kahit saan po, ay importante po, nakaharap ka sa may silangan. So ngayon, mag-start ka na. Okay, ang gagawin niyo po, sulatan niyo po ang iyo pong bawang. Yan. At syempre nga pala guys, i-ready mo yung iyong pitaka dito. Kailan naka-ready yung pitaka mo, okay? So ngayon po guys, dito po sa bawang, ang isulat niyo po dito, dapat mayroon po kayong naisip na kung magkano yung pera, halaga ng pera na gustong-gusto mo nitong taon ng 2024, yan darating sa yan, no? So, either ngayong buwan or pagkatapos mo magawa yan, magawa ito, or next month, basta sa loob po ng 24, sa 2024, loob po ng 2024. So, ngayon po guys, kahit magkano po, no? Kahit magkano. So, dito, isulat mo lamang dito. So, ako po ay, ito yung gusto ko. So, yan. So, secret lang yan. Hindi ko na ipakita sa inyo kung magkano. Basta, gusto ko to. So, dito po, tatlong beses mo po isulat. Paikot ang halaga ng pera, guys. Ayan. Ooh, laki. So, alam po natin malaki yung isinulat mo dyan. Pero huwag kang mag-alala kasi syempre po i-attract natin yan. So, ngayon po, ang gagawin ninyo po guys, no? Ayan. Yan sa akin. So, ang gagawin mo dito, kunin mo yung pitaka mo. And then, yung pitaka mo, isprayhan mo siya ng pabango. Yan. Linisan mo muna yung pitaka mo. Guys, again, ang mga wallet po natin, huwag po natin lagyan ng mga resibo or yung mga lahat ng resibo wala doon sa pitaka. Yung pitaka mo, kailangan po pampaswerte lamang at saka pera lamang ando doon sa loob. Okay? At yung ATM card po ninyo, i-separate po ninyo ng lagay. Or <laughs> i-separate po ninyo ilagay sa ibang wallet na hindi yung nilalagyan mo ng pera. So, ayan. So, pagkatapos po nito, di ba, nalinisan mo na yung pitaka mo or wallet mo, then isprayan mo siya ng pabango. And then, pagkatapos, ipasok mo ito doon sa iyong wallet. And then, mag-manifest ka. So, ganito po ang gagawin mong kahilingan. Ayan. Pupunuin mo ang aking pitaka. Magkaroon ako ng ganito kahalaga yung binanggit, yung isinulat mo. Ganon, banggitin mo siya. Darating ka sa akin, ganito. Yung halimbawa, 100,000, darating ka sa akin 100,000 pesos. Darating ka sa akin 100,000 pesos. 7 times mo siyang ulit-ulitin, banggitin, and then ihip mo doon sa loob po. Na yung pitaka na nakabukas, ihip mo ito po.
I claim it, I claim it, I claim it. At pagkatapos nito guys, i-close mo na yung wallet mo, isarado mo na, and then yan, ready to receive ka na. So guys, huwag po kayo mag-alala kung wala po kayong idea kung saan kayo makakukuha ng ganyan kalaking halaga. Huwag po kayong mag-alala kasi pag once na nakafocus ka sa iyo pong manifestation and then tama yung pagkagawa mo, na-attract mo po yung universe. No? If you believe the power of the universe, guys, kahit ano pa kalaki yung wish mo ngayon, ibibigay sa'yo yan. Ang importante, positive ka, mag-focus ka na yun pong wish nyo ay talagang darating sa'yo. Kaya, good luck po sa inyo lahat. At guys, huwag po ninyong kalimutan, I claim it, I claim it, I claim it. Yung I claim it na yan, kiniklaim mo na sa sarili mo na magkakaroon ka niyan, magkakaroon ka talaga niyan. No? May tendency din kung may kakilala ka na taga-ibang bansa, magpapadala sa'yo ng ganyan, yung wish mo, pwede din yan. Pwede rin mananalo ka sa lotto or ticket na binibili mo ngayon. At pwede rin sa business mo makukuha yan. So, depende po, no? So, ayan po guys, sana po makatulong ang ating topic ngayon. Pwede mo nang gawin ito ngayon. Okay? Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. At kung sa tingin po ninyo ito po ay helpful po sa inyo, huwag kalimutan po i-share ang ating video and then i-like. At subscribe na rin po kung hindi pa po kayo nakasapag-subscribe. Ayan, click mo yung subscribe dyan. And then hit the bell button for notification po para ma-notify ka sa mga next nating mga videos. Thank you so much everyone. Lagi po kayo mag-ingat. Bye-bye guys. At before guys, i-close ko po ang ating topic ngayon. Ako'y mag-iwan ng Facebook account ko po dyan sa description, Cecilia Omahony, my real name. Ayan, iwan ko po dyan. And then, i-message niyo ako kung kayo man po ay naghahanap ng extra income, naghahanap po kayo ng business online. Mayroon po akong maituro po sa inyo or ma-share po sa inyo. Ako po guys, isa po akong coach sa isang grupo po. Natulungan ko na po yung marami, naturuan ko na po. Kaya gusto ko rin i-share sa inyo ito. Kaya guys, naghanap po ako sa mga tao po na may mga pangarap pa dyan. Buhayin po natin ang inyong pangarap. Thank you so much guys. Lagi kayo mag-ingat. I love you all. Bye-bye!